Yan po, linis bayan po. Masisipag natin men and women ng ating barangay. Masipag po nating kagawad at mga S K. Nililinis po.
Ano, apat na araw lang. Lang namin yung, ano, yung sila si at saka sila yung para sa mga bata. Iniikot lang namin. Tapos pupunta kami ng
Amoy sampagita. <laughs> Tiya, ayos lahat ng hapon, tiya.
Doon lang ako nag-ano.
First time niyo yan? Ha?
Kaya sinama ko eh.
Oo.
Kasi hindi ko alam kung aano sa akin.
Yeah.
Eh, pwede naman daw.
Sabi ng mga doon, di ba kasama natin si Buyan? Eh, na, nag-uusap sila. Sabi ko, oh, tayo-tayo na eh, magkasama tayo. Oo nga, tayo-tayo na eh. Sabi ko, kailan na, ano? Sabi ko, last year? Last year ba yan? Oo nga, sabi ko, last year. Natanong mga konsyel doon, mga naghihintay.
Yung pagising ko, kayo makikita ko, mga konsi, no?
Yan po, oh. Oh, si Raquel po yan. Kapitbahay po yan dito.
General Linis.
Hmm.
Puta ka na yan, eh, kita mo naman ako yung nauwi at sa gitna, wala pang dalawang oras eh.
Limandaan agad, ah.
Pero naka-boundary na. Kaya umuwi ka.
Wala, wala namang ano, ah, sarili ko naman.
Kaya nga eh, yung asawa mo.
Bili lang ulam. Oo nga naman.
Yung sa asawa mo, wala.
Mag, maglalaba pa eh. Kaya lang uwi.
Ay, ito sa palengke. Ha? Tubig, tubig, tubig!
Kapot eh.
Wala bang inom? Wala, hindi gano'n, uh, kasi malamig eh.
Ha?
Wala, lagi. Bante, bante.
Ayaw na naman imikot.
Mesyo, palengke tayo, Mesyo.
Ayaw na naman imikot yung pag-uwi, ilang araw na eh.
<laughs> Bakit walang may ba- nakakabara?
Baka yung kotse po, pag may kotse itim doon.
Magkasabo ka muna, kain sa labas.
O, kaya nga, oh.
Lagi sa labas na kain, oh.
Mahirap talaga, hindi makaikot.
Kaya may lagi nakakain sa labas.
Oo, talaga, oh.
Lagi sa labas.
<laughs>
Pinapatawag na ako dito po. Gusto ko sama sa palengke.
Hindi sumama ka, hindi ka pa sumakay eh.
Ay, wala nga yung masiple maigi dito. Lahat mo sumuko nga sa atin, eh, no? So dati, kanina hawak niya kakap nakapaso.
Kay- Kayo magninong magkasama. Nasaan sako nyo?
Hindi ako, bigat ang bigat na inang kasul sa kalamat mo.
Ingat.
Mabuti ngayon eh, hindi mo.
Oo, madali naman. Dahil wala naman masyadong dumi eh, oh. Ang mga karsada. Yung mga ano lang, mga kamatis lang. At kaya hindi pa nakukuha, oh.
Paano kaya hindi nakakita? Dahil sa mga cycle dito. Mga cycle. Gawa niya ano eh. Mga cycle. Ay, kaya nga eh. Hindi mo parang kaya.
Ex!